Aking unang natutunan ang pagkakaiba ng Pilipino, Tagalog at Filipino. Ang Pilipino ay ang dating tawag sa wikang pambansa ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, Pilipino ang tawag sa mga taong nakatira sa bansang Pilipinas. Ang Tagalog ay isa sa mga diyalekto at pangunahing wika na sinasalita sa Pilipinas. Dito rin ibinase ang wikang Filipino. Ang Filipino naman ang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas sa kasalukuyan. Ngayon, talakayin natin ang kasaysayan ng wikang pambansa. Noong panahon ng katutubo, ang baybayin ay isang sinaunang sistema ng pagsulat sa Pilipinas bago dumating ang mga Kastila. Ang mga titik sa baybayin ay binubuo ng kakaunting strokes o kudlit. Ang orihinal na baybayin ay binubuo ng 17 titik, tatlo rito ay patinig at ang 14 ay katinig. Ang sunod ay panahon ng Kastila. Ang panahon ng Kastila sa Pilipinas ay nag-umpisa noong 1521 nang dumating si Ferdinand Magellan at nagtapos ito noong 1898. Si Gobernador Tello ang nagsabi na turuan ang mga Filipino ng wikang Espanyol at si Carlo I ang nagturo ng doktrinang Kristiyana na may temang Kristyanismo sa pamamagitan ng wikang Kastila. Pagtapos ng panahon ng Kastila, dumako naman tayo sa panahon ng Amerikano, magmula 1898 hanggang 1946. Si Lope K. Santos ay nagtatag ng Akademiyang Pilipino. Ingles ang ginamit sa pagtuturo at komunikasyon noong panahong ito. Noong 1934 ay itinatag ang isang lupon upang pag-aralan ang wikang pambansa sa pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon. Sumunod ay ang panahon ng Hapon kung saan noong Hunyo 24, 1942, ipinalabas ang Ordinansa Militar bilang 13 na nagsasaad na Nihongo at Tagalog ang mga opisyal na wika. Noong Oktubre 14 naman ay muling binuhay ang wikang pambansa at si Jose Villa Panganiban ang nagturo sa mga Hapon ng Tagalog at ginawa niya ang A Shortcut to the National Language. Pagtapos ng ating mga pinagdaanan, nakarating na tayo sa panahon ng pagsasarili hanggang sa kasalukuyan. Noong Hulyo 4, 1946, nakamit na ng Pilipinas ang kanyang kasarinlan. Noong Disyembre 30, 1937, sa pamamagitan ng Kautusan Tagapagpaganap bilang 134 ng Pangulong Quezon, ang wikang pambansa ay ibinatay sa Tagalog. Noong Agosto 13, 1959 ay tinawag na Pilipino ang wikang pambansa nang lagdaan ni Kalihim Jose Ramero ang Kautusang bilang 7. Noong 1980 7, ang Artikulo 14, Seksyon 6 hanggang 9 ay nagsasaad na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino at ito ay dapat payabungin at pagyamanin. Sa proklamasyon bilang 1041, nagpapahayag ng taunang pagdiriwang tuwing Agosto 1 hanggang 31 bilang buwan ng wikang pambansa. Marami tayong nalaman tungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa. Hiling ko na gamitin natin ang kaalamang ito upang pag-usbungin ang identidad natin bilang mga Pilipino. Pahalagahan natin ang wikang Filipino dahil tayo ay mga tunay na Pilipino.